Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nawalan na naman nga ng dalawang big man ng New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nakasama na nga sa practice ng Los Angeles Lakers ang kanilang pinakabagong player. Kasunod nga ng mga ginawang malalaking move ng New York Knicks ng nagdaang offseason ay isa na nga sila sa mga pinaka-inaabangang kupunan sa darating na regular season. Meron na rin naman nga sila ngayong legit na super team sa dami ng mga talentadong players sa kanilang lineup. Sa katunayan, marami na nga ang naniniwala na isa sila sa mga may kakayahan na mag-dethrone sa ating defending champions, kaya may pagkakataon na nga sila ngayon na ipagpatuloy at tapusin ang nagawa nilang unfinished business last year na sinira ng pagtatamo ng injury ng halos lahat ng kanilang mga players. Kung inyong ang matatandaan, nagkaroon na nga sana ang Knicks ng pagkakataon na makaabot sa finals at makakuha ng titulo last season kung hindi lamang sila tinaaman ng injury. Ang problema lamang nga mga katrops, mukhang hindi pa nga tapos ang ganitong klaseng sumpa ng Knicks matapos may balitang may ilan na naman nga sa kanilang mga key player ang nadali kagaya na lamang ni Precious Achiuwa na nagtamo ng injury sa likurang bahagi ng kanyang kaliwang hita na siyang dahilan bakit mawawala ito ng 2 linggo hanggang sa isang buwan. Maliban rin dyan ay inaasahan rin nga na next year pa makakapaglaro o makakabalik ang backup center ng Knicks na si Mitchell Robinson bunsod ng natamo nitong injury last season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nakasama na nga sa practice ng Los Angeles Lakers ang kanilang pinakabagong player. Bago pa man nga mga katrops, ang magiging regular season opener ng Lakers laban sa Minnesota Timberwolves ay tinodo na ng kanilang mga manlalaro ang kanilang ginawang practice ngayong araw. Sa katunayan, lahat nga ng kanilang mga players ay nakapaglaro sa kanilang ginawang 5-on-5 maliban na lamang kina Jared Vanderbilt, Christian Koloko at Christian Wood. As of now nga ay hanggang individual practice muna nga ang ginagawa ngayon nina Jared Vanderbilt at Christian Wood habang nagre-recover pa sila sa kani-kanilang mga injury, habang si Christian Koloko nga po ay hindi pa rin nakakapaglaro sa kanilang practice at nakakasama sa kanilang lineup. Samantala ang kanilang pinakabagong two-way player nga na si Quincy Olivari ay nakasama na rin naman sa kanilang ginawang practice kung saan naging sobrang init nga ito since halos magpalitan nga dito ng basket ang mag-ama na sina Bronny James at LeBron James.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.